Ayan, hi guys! Ayan, so tomorrow kasi, meron tayong bonggang ganap. Yeah, may wedding tayo tomorrow. And yung aking may make-upan ay ito yung unang nagtiwala sa akin. Yes, ito yung unang nagtiwala sa akin na mag-makeup sa kanya. Kasi way back two thousand sixteen, syempre kwento ko lang. Kasi way back two thousand sixteen, um, naghahanap lang naman kami ng candidate. Oo. Then, may kapitbahay kasi kami na lalaki na si R R. Then actually, yun lang naman talaga yung i-invite namin sumali sa Ginoong Trese. And then, syempre, etong si Melky, nakita namin na nagre-review. So, kap-, magkapitbahay lang kasi sila ni R R. So, ayun, sinabihan ko, be, baka gusto mo sumali sa Mutya ng Trese, ganun, ganun. So, una sabi niya, hala, wala akong pera, ganun. Sabi ko, hindi, hingi tayo ng support sa barangay. Eme, eme, ganun. So, ayun, edi, kinabukasan nag-screening na sila, ganun. And then, ayun, syempre, nung time na yun, hindi pa talaga ako nagme-makeup. As in, wala pa sa plano ko mag-makeup talaga nung mga panahon na yun. And, ayun nga, then, um, parang nag-start na, doon talaga nag-start yung aking makeup kineme. Then, ayun na nga, then parang pre-pageant yun, pre-pageant nila. Sabi ko parang wala akong lakas ng loob talaga mag-makeup sa kanya. So, naghahanap na ako ng makeup artist nung time na yun. Then, sinabi niya na, hindi, kaya mo yan, ikaw, ikaw na mag-makeup sa akin, na may makeup mo na nga ako, gumaganon siya. So, ayun na, hanggang sa mag-coronation na ako na nag-makeup sa kanya. Actually, ipapakita ko dito yung, um, video na unang, hindi naman siya totally nag-viral, gano'n. Ayun, then, ipapakita ko dito mamaya yung video na, yun nga, pre-pageant namin na-makeupan ko siya. Hindi ko alam naka-video siya, gano'n. Tapos pinost ko, tapos ayun, dumadami na yung mga inquiries sa akin, gano'n. Then, ayun, yung Mutya ng Trese na yun, nag-fourth runner-up siya. Diba? Yun yung, ah, ah, parang big break. Tapos, ayun na, doon na nag-start. Oo. Then, ipapakita ko naman dito sa inyo yung two thousand seventeen na, as in, super nag-viral talaga yung video na yun. Actually, kasi nasa main account ko yun, parang umabot ata ng four hundred thousand to five hundred thousand views, yung twenty thousand, ah, twenty minutes makeup niya. Yeah. And, ayan, so, bukas, kasal niya. Oo. So, hindi ako nagdalawang isip talaga na yung pagme-makeup ko sa kanya ay iregalo ko na sa kanya. Mm, Siyempre, kundi dahil sa kanya, guys, wala naman ako dito. Hindi ko ipupush ang makeup career ko. Diba? Kaya okay, samahan niyo ako tomorrow sa kanyang wedding.
Okay, ayan. So, ito na nga yung araw ng kanyang kasal and magge-get ready with me muna tayo. Ayan. So, naglalagay na tayo ng brilliant na, um, sunscreen and then, syempre, binili na natin. Then, maglagay na tayo ng Vice Cosmetic na blush. Then, i-blend ko lang ulit. O, diba? Ganyan, o. Diba? Para pinkish naman. O, kunwari, tisay. Ayan. Then, nagkilay na ako. Then, Vice Cosmetics ulit na lip tint. And then, ito lang yung outfit natin. Napakasimple, ganun. Sexy-sexihan, ganyan. And then, ayan na. Um, syempre, maglalagay na tayo ng ating kagamitan dito sa ating kotse. Oo, kasi paalis na tayo ni Ting. Oo, ganyan lang. Diba? O, pak.
'Di ba? For the crop top ang eh abab. So, ayan, driving na tayo. Mm-mm, putok na putok yung blush on ko. <laughs> Ayan, driving na tayo papunta kay Melky. Yeah, on the way na. Ayan. So, wait mo kami dyan, Melky, ha? O, dahil na-excite na ako kung ano naman ang makeup look ang ating gagawin sa iyo. And then, eto, nakarating na tayo dito.
Your, this is your day. Anong masasabi mo? Congratulations!
Thank you. <laughs> Wala pa nga.
And then, eto na, for the setup na kami. And, ayan na. Tapos, biglang may dumating na bisita. Yeah, eto. Eto si Tita A. Oo. Si Madam Alma, oo. Or si Madam Twinkle. Ayan, andito kami sa bahay niya. Dito ko may make-upan si Melky. Ayan, so, may konting chika-chika lang kami dyan. Ayan. Then, eto yung setup ko, guys. Ayan, simple lang yung setup natin for today's video. Oo. Ayan na. Then, eto na. Tapos, mini-makeupan ko na dito si Melky. Ayan. So, ang gusto lang naman niya dito yung parang medyo fresh lang. Oo, fresh lang. Kasi, syempre, hindi pwede pang pageant kasi nga wedding niya. Oo. Kaya, medyo fresh look and parang may pagka, alam mo na, parang Thai makeup, gano'n. Tapos, nilagyan ko lang siya ng eyelid tape para, alam mo yon, bonggang-bongga yung kanyang mata. Ayan, for the makeup na tayo niyan. Diba? Ang sexy ko. <laughs> Oo, ang sexy ko pag nakasulikod ng eh, abab, gano'n. Ayan, syempre, binibilisan na natin dyan kasi anong oras na tapos, may makeupan ko, niya, ko pa yung kanyang motherhood. And then, eto na for the uh, behind the scenes. O, diba? Ang ganda! O, sino ka dyan? Alam niyo ba, yung mini-makeupan ko to nung Mutya Days, grabe, para siyang ano, para siyang Megan Young noong mga panahon na yun. Oo, ganun. Tapos, ang gagawin ko do, magpa-practice muna kami bago yung event niya or yung photoshoot, ganun, magpa-practice muna kami mag-makeup bago sumabak kinabukasan sa kanyang shoot or ganap, ganun, o diba? Tapos ngayong kasal niya na, oh my God. O, gandara. Mm, diba? Ganyan lang. Megan Young pa rin yan. O, diba? Megan Young. And then, eto, ipapakita ko sa inyo yung unang makeup sa kanya. Eto yung unang video niya na nagvi-video pala siya. Ayan, then, ganyan na. Then, sabi niya, i-post ko daw, ganun, ganun, ganun. Then, parang umabot ata na parang ten K or fifteen K views yung ano dito, video. Then, ang dami na nag-i-inquire sa akin. Oo, year two thousand sixteen yan na. Oh, yes, ganun. Ayan. Then, ito yung pre-pageant look niya. O, diba, hindi pa ako marunong masyadong humawak ng ano dyan, ng brush. Ganyan pa, oh. For the smoky eyes ang eh, above. Then, ito yung after niya. Tingnan nyo. Ayun si R R yung nagpipicture. Ayan, ganyan. Naloloka ako sa makeup ko dati. <laughs> Parang feeling ko ang ganda-ganda. Pero ang ganda! Di ba? Sino magsasabi ng baguhan lang ako dyan? O, yan, o, Megan Young. O, di ba? Then, eto naman yung two thousand seventeen na nag-viral, na umabot ata ng parang four hundred to five hundred views na dito nag-start talaga ang lahat. As in, na parang ang daming nag-inquire, ang daming nagpapabook sa akin, ganun. Umaabot yung video ko kahit saan lugar sa Pilipinas na parang, my God, naloloka ako, may nagpapapicture sa akin. Ay, si Idol, may ganun-ganon. Kaya parang feeling ko famous ko dati, ng mga panahon na yan, year two thousand seventeen to two thousand eighteen, ganon. Ayan, eto yung, ah, nagpasa siya ng corona kasi nga nag-fourth runner-up siya noong two thousand sixteen, then eto two thousand seventeen, so nagpasa siya ng corona. Eto yung rush makeup, twenty minutes makeup, dito sumikat siya. Dito sumikat siya, then parang ako, gawa nga sa twenty minutes makeup na to. Oo, rush makeup, ganon. Ayan no, di ba? Tingnan nyo kasi yung magiging outcome dito, mga be. Ayan no, di ba? twenty minutes yan. Kasi nga, rush na siya, rush na rush. So, kailangan matapos agad. O, ganyan lang yung atake namin yan. O, di ba? O, pak! Ayan, ganyan. Tapos, hindi ko akalain na magte-trending yung video niya. O, di ba? Ay! Tapos, ayun, basta ang daming beses na make-upan ko siya, yung pumasa siya ng board exam, ganun. And then, eto na, yung nasa reception na, dumating na yung ating beautiful bride. Oo, hindi na ako sumama sa City Hall ng Dasmariñas. Ayan, o, di ba? O, pak! O, Diyosa, di ba? And then, eto ang kanyang poging asawa. Oo, na si Luis. Congratulations, both of you. Ayan, then, eto yung reception. Dito kami sa Roju um, restaurant. Oo, eto yung kay Madam Twinkle. Dito lang to beside sa Shell, sa Trece Martires City. Sa mga gustong kumain dito, dito kayo kumain dahil masarap yung food. Yes, and affordable lang siya. Ayan.
Select Gumapas.
Then, eto na, papasok na yung couple.
Alright, so palakpakan naman po natin ang ating lovely couple for tonight. Ayan, parang mahina yung palakpakan. Isa pa nga po.
Lakas ng palakpakan dyan! Ayan, so thank you so
And eto, sinasayaw na si Melky ng kanyang fatherhood. Oo, umiiyak dito si father. Siyempre kasi tatlo yung Maria ni father. Oo, then pangalawa si Melky sa magkakapatid. And kinasal na siya. Yes. And then eto, nagsayawan na ang mag-asawa, ang newlyweds. Congratulations!
So the prosperity dance is a tradition that the guests or the sponsors will be pinned, no, a gift of love for the couple. Okay, so you can stand up on your seats po, mga ma'am and sirs, for our prosperity dance. Alright, so let's start with Missus Gumapas. Ayan. Hinati ulit. Gumapas. Alright, so palakpakan po natin sila. Daming pagmamahal.
And eto ang kanilang giveaway. Thank you! Okay, then eto yung video na nag-thank you sa akin si Melky. Ah!
At si Ninong Romeo, ayan. So, salamat po sa aking mga ninong at ninang. At sa mga tumulong sa aking makeup, syempre, walang iba kundi si Maki. Ayan, si Sydney. Ang aking, kung bakit ako maganda ngayong araw. At sa souvenir na sponsor po ng aking ninong Mom Kay.
And eto, patapos na yung wedding, then nagsasayawan na lang, party-party. Oo, ayan. So hanggang dito na lang yung video. Then ipapakita ko na lang dito sa last video yung mga picture namin noon. Oo, kung paano kami nagsimulang dalawa. Oo, dahil dalawa kami talaga. <laughs> Ayan, so hanggang dito na lang tong video na to. Thank you for watching, guys. Bye!
Hindi pa yung matagal. Dapat isa pang matagal na matagal kasi yun daw ay sign ng matagal na pagsasama. Okay, ulit. Ready? Headset. Dapat kung
Ayan, and lastly, ito na nga, uh, year twenty twenty-five, ang kanyang wedding. Yes. Ayan, so gusto ko lang siya i-congratulate and thank you so much sa pagtitiwala lagi sa akin. Nag, ako lagi ang magpapaganda sa'yo at wala nang iba, kundi ako lang talaga lagi. <laughs> Ayan, so, yan. Thank you so much. Ayan, hanggang dito na lang guys yung video. Bye! Magpa-makeup na kayo sa akin, ha.